Paano ba kayo mag-print ng polo shirt guys? Ako, ito yung ginagawa ko. Habang ginagawa ko tong video, syempre, sinet ko na yung heat press natin. Medyo binaba ko at sinet ko ng one hundred ninety-five. Ito yung mahirap pag nagpe-print tayo ng polo shirt guys. Dahil may collar at may botones sa gitna, hindi magiging pantay yung pag-press natin. Kaya bago i-press ay tanggalin muna natin yung botones. Ginagawa natin to para maiwasang masira yung t-shirt guys. May isang beses talagang natunaw yung botones guys. Kaya tuloy hindi ko na nabenta. Pero pwede pa malagyan to guys. Ito lang naman yung sira. Bago tayo mag-press, check muna natin guys. Baka kasi meron pang mga ink na nakalapat dun sa heat press. Mahirap na, baka unang press, damage agad. Sayang yung pera guys. Yung mga blank papers lang naman yung gamit ko. Ito din yung ginagamit ko pag magpe-print ako sa back and front. Syempre sa front tayo magsisimula guys. Basta pantay lang yung paglagay mo sa t-shirt. Gawa kayo nito guys kung meron. Malaki ang tulong nito guys pag magpe-print tayo ng logo. Ipapasok lang naman natin to sa loob ng t-shirt guys. Syempre ayusin nyo naman yung pagpasok para maayos yung pagprint mamaya. Ito yung logo na ipiprint natin. Pero bago ang lahat, kailangan itest muna natin yung pressure. Luwagan muna natin dito guys. Pero syempre wag masyadong maluwag guys. Sakto lang yung higpit. Sa part na ito, isa lang ang dapat tandaan. Bawal lang hindi pantay. Kasi nakaprint na yan at wala nang replay. Kailangan talaga natin gumamit ng gloves guys kasi mainit yung kukunin natin. Iniiwasan ko talaga mahulog yung papel sa t-shirt. May chance kasi makadamage to guys. Heto na at kukunin ko na. Tips lang guys, huwag nyo lang biglain yung pagkuha. Mai-stretch kasi yung tela at saka print. Ngayon ay tapos na tayo sa front. Sa back naman tayo guys. Pakadali lang to, isuot mo lang yan sa heat press. Tapos ayusin mo lang yung tela, okay na yan. Balansehin lang natin yung gitna. Pagkatapos makuha yung gitna, lagay na natin yung design. Ginamitan ko lang ng kamay sa distance ng print. Pagkatapos, hinigpitan ko yung heat press. Mamaya, ito yung gagamitin ko pang salo pag malaglag na yung papel. Parang di nakatulong yung technique. Huwag nyo itong gawin guys. Masisira ang buhay nyo. Ito yung ginagawa ko para hindi ma-stretch yung print. Makailang beses ko na yung ginawa at talagang nagsisi talaga ako guys. Gawin nyo lang to ng dahan-dahan. Okay lang naman hindi masyadong magmadali. Ito na guys, napaka-straight ng print. Yun lang naman guys. Sorry kung hindi talaga ako active sa YouTube. Siguro babawi na lang ako sa susunod. Salamat guys. Peace.